Arestado an sarong lalaki matapos na ireklamo kan sarong kakaanan sa J. Lucban Street, Barangay 5, Daet, Camarines Norte. Huwebes nin hapon kan arestaron an 27 anyos na suspek na binistong si alias Bentong, residente kan Purok 6, Barangay San Ramon, Oas, Albay. Sigon kay Police Captain Leoncio Garfin Jr., ang tagapagtaram kan Daet Municipal Police Station, inireklamo an suspek makalihis na magpanggap na empleyado pa kan LS1 Company na partner company kan Jollibee sa nasambit na banwaan na nakakontrata na mag-pick up kan used oil kan imbweltong kakanan. Sa impormasyon, dating taga-kolekta kan kumpanya an suspetsado kan used oil sa kakanan, alagad pirmi suboot kulang an naito-turnover kaining used oil dahilan kan pagkaka-terminate kan kontrata kaini. Alagad maski hinali na sa trabaho, padagos pa suboot an piggagamit kan suspek an dati niyang kumpanya na maswerteng naberipikar man tolos kan branch manager kan kakanan asin ipigsumbong sa kaaraman kan pulisya na nauli sa saiyang pagkakaaresto.
May nangyari kasi nga panliloko, may deceit. Ibig sabihin, yung pagpapanggap pa lang niya na siya ay empleyado, hindi na siya ang pipick up ng kwan, estafa na ito. Form of swindling. In general, estafa. Sabi niya na hindi naman natin dokumentado, no? Ang sabi niya, eh, mayroon silang ginagamitan para yata nga yung nire-recycle nila. Nire-recycle nila ito. Yung iba na pwede pang gamitin, nire-recycle nila.
Dugang pa kan tagapagtaram, nakuhaan man nin sarong heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman nin pigtutubodan na pinaalang na dahon nin marijuana asin sarong glass tube pipe an suspek sa ginibong body search.
Nananawagan po ako na lahat po ng ating mga kababayan na tayo po ay huwag mag-atubiling makipagtulungan sa pulis kasi po ang inyong kapulisan ay laging aktibo 24/7. And yan po ang aming mandato na ipatupad ang batas at protektahan ang mga mamamayan natin.
Sa presente, nasa kustodiya na kan Daet Municipal Police Station an suspek asin naaatubang sa kasong pagbalgar sa Section 11 Article 2 kan RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 asin estafa. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.